Hello guys, for today's video, andito po tayo sa Barangay Santo Niño, sa Sitio Osiwan. So dito po ay gaganapin ang distribution ng fertilizer. So ito ay voucher, ay papalit ng fertilizer para sa mga mahal nating magsasaka ng palay. So katuwang po dito ang Catanauan Agri-Trading. And so sa pamamagitan po nila ay marireleasan ng mga fertilizer ang ating mga mahal na magsasaka. So ang voucher fertilizer po ay from Department of Agriculture. Ito po ay tulong para sa mga magsasaka ng palay. Yun lang po. God bless. Love you.
At dito nga, mga pards, ay inabot tayo ng napakalakas na ulan. So ayan, si Madam oh, napakaswerte. Tuwing nagdi-distribute siya, umuulan. Napakatibay ng blessing talaga sa Catanauan Agri-Trading. Ayan, basang-basa na po kami dyan dahil sa ampyas. Pero smile lang and huwag tayong ma-stress sa araw-araw. So ingat kayo, mga pards. Salamat!